Anong nakabangga? Motor din?
Aso!
Aso?
Aso na pangga, ano sila?
Hindi naman napuruhan ah. Saan na yung aso?
Aso ito daw, kita ko dyan.
Dito guys, may disgrasya dito, ano? Eh, nasagasaan yung aso. Saan yung motor nila? Ayun? Ha? Wala namang damage yung motor. Kaya lang yung babae parang napuruhan, napila yata. Baka nakuha yung paa niyan. Nabali yata yung paa. Nakasagasa pala ng aso tong mga to, kaya sumimplang. Nabali siguro yung paa.
Sir, abang kaya aso sir eh. Yung aso, bigitaw yung aso, nabangga.
Sagasa ng aso.
Hindi makalakad sir yung babae sir eh.
Ambulansya na lang yan.
Wala sir, di makalakad. Ah, wala siya. Lakad.
Baka napuruhan yan.
Ha? Sir, kaya babae sir.